Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana. Today is February 28, 2024. Wednesday po tayo ngayon at saka fiesta dito sa amin. Sa aming purok or zone. Kaya lang mingaw siya. Tahimik lang. Hindi masyadong nag-celebrate ng mga tao sa fiesta sa Virgen sa Lourdes. Ayan. Usually kasi pag fiesta, nagsi-celebrate sila for ano lang, fiesta lang sa whole city of Iligan. Ayan. So ngayon medyo ano siya, tahimik lang. So ngayon may i-check lang naman ako sa inyo. Kasi nakakaloka, first time ko na-encounter yung ganitong experience. For 2 years and 2 months kong nagtitinda. Ngayon lang ako naka-experience ng ganitong klaseng customer. I know maybe some of you naka-encounter ng ganito, pero ako naloka na wendang ako kay kuya. <laughs> Ayan. So by the way, salamat nga pala sa aking 702 subscribers dahil 702 subscribers na tayo. Ayan. Thank you, thank you so much sa lahat ng aking subscribers and viewers. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe at bago ka na viewers, please subscribe on my YouTube channel and then don't forget to click the notification bell para ma-notify ka in every videos that I upload. Ayan. Thank you nga pala sa lahat ng aking mga bagong viewers at saka sa mga bumabalik na mga <laughs> sa mga bumabalik na sa kakapanood ng aking mga videos. Ayan. Hello! Thank you po sa inyong lahat. Ayan. So ngayon, eto si Kuya. Ayan. So, ilagay ko na lang dito yung picture niya. Ayan. So, kakilala ko lang din naman siya. Eh, hindi naman kami masyadong close. Ano lang siya, nakatira siya dun sa may looban. Sa likod, medyo malayo-layo na dito sa amin. Ayan. Pumunta siya dito, tapos, ano siya ba? Nanghangyo, ano pa tawag doon sa Tagalog ng nanghangyo? Nakikiusap, ayan, nakikiusap na uutang siya ng Tanduay Long Neck. Uutang na siya nito, uutang na siya ng Tanduay Long Neck. Tapos, isang Red Horse. Kasi eto, yung iinumin nila first, tapos yung Red Horse na 1 liter, na yung malaki na grande is pang finishing daw nila. I don't know kung ano yung mga terms na ginagamit nila sa pag-iinuman, pang finishing, <laughs> pang finishing daw, yun yung iinumin nila pag patapos na sila sa inuman. Ayan. Uutang daw siya. At saka siya ay nakainom na din. Ayan, nakainom na siya. So, pumunta siya dito, nakikiusap na uutang. So, ngayon, sabi niya, babayaran niya sa sweldo niya ngayong, 29 or ngayon, katapusan. Oh. Pero, umutang siya noon pang isang araw. Ngayon ko lang sinishare sa inyo. Ayun, so, nawendang ako sa kanya kasi ang sabi niya, uutang siya sa Katapusan niya babayaran. So, <laughs> alam niyo naman na yung tindahan ko is hindi na nagpapautang, di ba? Sabi ko nga sa inyo, kasi nga utang yung puhunan ko. Kaya nga nakasurvive kami for 2 years na utang yung puhunan namin, nakasurvive yung tindahan namin kasi hindi, pinutol ko na yung utang kasi nga hindi kami makapag-roll kasi pinapautang, utang na nga yung puhunan, pinapautang ko pa. So, pinaintindi ko sa kanya na hindi muna ako nagpapautang ngayon kasi yung puhunan ko is utang. Tapos, may mga bayarin ako at the end of the month ng mga panel at saka may babayaran din po akong sa loan ko, di ba? Ayan. So, kasi nga, sa puhunan ko dito, pinampuhunan ko dito. So, in-explain ko sa kanya. Tapos, yung asawa ko is wala mang trabaho kasi nga na-lay off na, di ba? 1 year na na-lay off sa work yung asawa ko. So, in-explain ko sa kanya. Akala ko, gets niya. Akala ko, okay na. Akala ko, naintindihan niya. So, okay na yun. Tapos, in-explain ko sa kanya. Akala ko umalis. Yun pala, ang gago. Nandyan lang. Nakaupo dyan. Hindi ko kasi makita kasi may stante dito na nakalagay. Akala ko umalis na. So, yun. Nag-ano siya. Nakaupo lang siya dyan. After mga ilang minutes, nung pumasok ako doon, kumuha ako ng kape. Nung pagbalik ko dito, may narinig akong nagyayaw-yaw. Ano ba? Sino yun? Nung sinilip ko, siya pala. Nagyayaw-yaw siya. Sabi niya, hilas, ana siya. Sa Bisaya, pahilas. Murag si kinsa. Kanang hindi daw magpautang, pati daw batasan. <laughs> So, siya nga, ang hilas daw minsan ng parang kung sino daw. Hindi daw ako nagpapautang, masama daw ugali ko. Kala mo kung sino, baguhan lang daw na baguhan lang kami nakatira dito. Ako baguhan lang kasi yung asawa ko, taga dito talaga siya. Pero kasi ako nga yung nakaano sa kanya, naka-encounter sa kanya, ako yung nag-entertain, di ba? So, nung sinilip ko, siya pala. Hala ka. Pangit pala ang ugali ng tao pag hindi pinapautang. Yun ba yung mindset ng iba? Nako. So, ayun, hindi ako kumibo. Naririnig ko lang siya, pero hindi ako kumibo, hindi ko siya pinagsabihan or hindi ko siya sinumbatan. Ano lang, nandito lang ako sa may gilid. Dinig na dinig ko yung mga sinasabi niya, nakakaloka si kuya, oh my gosh. Hindi ko na lang siya pinatulan kasi nga, lasing na. So, yan, continue tayo kasi nga, <laughs> naputol yung ating video. <laughs> May bumibili, ayan. So, <laughs> ganit, lagi naman talagang ganito yung ating pag-shoot ng video dito sa tindahan. Laging napuputol kasi nga may bumibili. Well, anyway, that's a tendera's life. <laughs> Ayan. So, yun. Ewan ko kung ano yung na-feel ko, ha. Parang hindi ko talaga siya, hindi ko <laughs> in-expect. As in, Ang laki talaga ng boses niya. Tapos sabi pa niya, ano, mga ano daw, para kami kung sino daw, hindi nagpapautang, ang sama-sama daw ng ugali namin. Eh ano daw, kung hindi daw sila bumibili dito, hindi daw naman kami makakabenta. Yun yung sabi niya. So, tinawag ko yung asawa ko. Sabi ko, pakinggan mo nga yan sinabi niya. Di ba kilala mo yan? Taga ano yan? Doon sa may likod, taga sa likuran, doon yung nakatira. O, paminawa, ay, paminawa yung istorya, pakinggan mo yung sinasabi niya, masama daw ugali natin kasi hindi tayo nagpapautang, hindi natin siya pinapautang, hindi na tayo makakabenta kung hindi sila bumibili, kung hindi siya bumibili. So, nung tiningnan niya, kilala niya daw. Sabi naman ng asawa ko, hayaan mo na yan, hindi naman yan bumibili dito, eh, doon naman yan sa likuran bumibili. Bakit siya dito umuutang? Eh, lasing na yan, di ba? Sana doon na lang siya umutang doon sa ano, yung pinagbilhan niya ng mga inumin. Bakit siya dito uutang? Eh, hindi naman siya dito bumibili. Well, anyway, may point din naman yung asawa ko, di ba? So, sabi ko, oo nga, in-explain ko na sa kanya na ganito, ganyan, hindi tayo nagpapautang kasi nga yung rason ko natin, ayan, di ba? Kaya nga tayo nakasurvive for 2 years and 2 months sa pagtitinda kasi pinutol natin yung papautang kasi yung puhunan natin, utang nga, di ba? Tapos wala ka pang trabaho. Yun. Hayaan mo na yan kasi lasing na, wag mo na patulan siya. So, sabihin mo nga sa kanya na umalis na siya dyan kasi laging nagyayaw-yaw. So yun, lumabas na yung asawa ko. Kung lumabas siya dyan sa may labasan ng tindahan namin. Tapos nakita niya yung asawa ko, nag-stop na siya sa kakayaw-yaw. Tapos sabi ko niya sa asawa ko, uy, dol, ganyan. <laughs> Parang tanga na ano, nabigla, natahimik. Tapos sabi ng asawa ko, uy, ano ah, goods tayo ngayon ah, yung ganon. <laughs> Okay ah, siya, nakainom lang gamay, ana. So, nakainom lang ng konti, ah. Nawala bigla. Ewan ko ba kung ako lang yung ano niya o ayaw niya sa akin. Hindi ko naman siya inaano. Tapos, siya lang nagyayayaw dyan dahil siguro alam niya na ako yung nagbabantay. Pero nung lumabas na yung asawa ko, natahimik siya. Kaloka si kuya. Ano na ba? Ganyan na ba talaga? Pag hindi pinapautang, masama na talaga ugali ng mga tindera-tindero or yung may-ari ng ano, tindahan. Huwag naman sana ganun. Kasi meron din naman kami pinaglalaanan at meron din kami mga personal reason kung bakit hindi kami nagpapautang. Hindi naman masama yung ugali namin, okay? Siguro, ano lang, depende sa inyo kung ano yun. Huwag naman, depende sa inyo kung paano nyo ina-absorb or paano kayo mag-react. Pero sana naman intindihin nila no na meron din tayong mga personal reason na bakit hindi tayo nagpapautang. Alam nyo, kung meron lang talaga akong pang backup na pera at saka pangtapal dun sa mga uutangin nila, magpapautang talaga ako. Pero sa ngayon, hindi muna talaga kasi nga, Ang hirap, ang hirap mag-rolling ng ano, kasi nakastagnant yung puhunan natin pag pinapautang natin. Okay lang naman sana kung utangin nila ngayon, kinabukasan babayaran, eh, aabot pa ng ilang araw, weeks, di ba kaya buwan at saka taon, di ba? Naka-experience nga yung iba nga, tinakbuhan na nga ako. Kaya nga stop ko, di ba? Kasi nakaka-stress. Tingnan nyo nga, oh, yung ulo, yung buhok ko nalalagas na, malapit na akong makakalbo kasi yung buhok ko nang lalagas, kakaisip ng mga ganun. Hindi pa nga yan naka-recover, oh. Ayan, ang tagal tumubo ng buhok ko dahil sa mga ganong ano, ganong mga pangyayari, nakaka-stress. Ayan. Huwag naman sana sila magtampo kung hindi natin sila pinapautang. May iba na nakakaintindi, pero yung iba talaga is makikitid yung utang. Hindi ko na nga lang pinapatulan eh, kung ano yung mga naririnig ko ng mga sabi-sabi dyan. Ewan ko na lang sa kanila, bahala sila. Eh, may own life sila, tsaka meron din akong sariling inaasikaso, no? Meron din ako sariling problema, saka bahala na sila dyan. Focus na lang tayo sa pagtitinda kasi wala namang makakatulong sa atin kundi tayo lang, diba? If ever na mababankrupt tayo, hindi naman sila tumutulong sa atin eh. If ever na ano tayo dito, <laughs> simba ko lang, no? Mababankrupt, eh, hindi naman sila tumutulong lang kahit piso para lang, oh, ayan, oh, pambili, yung mga ganun ba? Yung mga ganong sitwasyon, puro lang yan mga magmamarites. Alam nyo, real talk tayo dito ha. Pag once ang isang negosyante or na-bankrupt or na-close yung kanyang negosyo, yung mga tao na kakilala, mostly yung mga kakilala niya yung ano ha, meron talagang masama or hindi magandang sasabihin. Mostly nga, alam niyo sa na-experience ko, ang mga sinasabi niyan, kaya nag-close yan kasi nga hindi magaling sa negosyo. Kaya nag-close yan kasi puro utang. Kaya nag-close yan kasi ano eh, one day millionaire, ano, kaya nag-close yan kasi masama ugali. Kaya buti nga sa kanya. Yung mga ganun yung mga sinasabi, hindi nila alam kung ano ba yung totoong reason kung bakit nag-close. Hindi nila alam kung ano yung mga nai-experience ng isang negosyante kung bakit naku-close yun. Kasi yung nakikita lang nila, yung pinagbasihan ng kanilang mga masasamang sinasabi. Yung ibang mga negosyante pag nag-close, dahil sa sobrang stress, nalulong sa alak, sa sigarilyo, para lang ma-cope up lang nila yung mga problema, or di ba kaya para lang ma-okay yung kanilang feeling na parang papunta na sa depression, yung iba, hindi na makabalik. Yung sister hindi ko nga dati nag-close yun kasi nga in-scam siya.
At sobrang depression yung naranasan niya. Buti nga eh, naka-recover siya doon, di ba? So, hindi talaga nila alam kung ano yung mga na-experience tapos sasabihan pa ng masama. Alam nyo, kung wala kayong magandang sasabihin sa isang tao, mas mabuti pang tumahimik na lang, no? Tumahimik na lang kasi hindi natin alam kung ano yung mga personal reason niya eh. Ano yung mga personal na pinagdaanan kung bakit ganun yung na-close yung kanyang tindahan. Tapos, sasabihin pa, masama ugali. Huwag naman ganun. Alam niyo, tayo mga tao, meron talaga tayong tinatagong masamang ugali. Pero depende yun sa inyo kung paano kayo mag-react. Ako, meron nga ako, masama din man ugali ko, pero hindi naman totally yung masama na talagang kina-curse na kita na sana mamatay kayo ng mga ganun. <laughs> Hindi sila, yung asawa ko lang talaga, yung mga kapatid ko, yung may alam kung gaano kasama yung ugali ko, <laughs> gaano kasama yung bunganga ko, no? Kasi ano ko eh, straightforward na ako magsalita. Medyo masama din yung bunganga ko magsalita pag alam kong sobra ka na, di ba? Pero yung ganun, of course, ini-explain ko naman yung mga ganyan. Pero sasabihan ka ng masama ugali mo kasi hindi mo pinautang, na huwag naman. <laughs> Huwag ganon. <laughs> Good vibes lang tayo ha. Kasi meron din naman akong personal reason. Yung iba nakakaintindi, pero yung iba talaga ang tigas ng mukha. Lalo na sa mga lasinggero, pupunta lang dito para mangutang. Eh, lasing na nga, di ba? Eh, hindi naman dito bumibili ng mga alak. Ayan, bumili sila sa iba, tapos sana doon din sila mangutang kasi doon sila bumibili. Eh, paano yan? Doon sila bumili, doon sila nalasing, tapos mangutang dito kasi nga lasing na sila. Ano ba yan? <laughs> Magka-high blood yung mga animal. <laughs> Ma-high blood yung ko, ginoo ko lang na. Well, anyway, na-share ko lang naman sa inyo kasi nga, it's my way of coping up para to distress. <laughs> Para man, no, masamot na jud ko kaupaw ani ba? Anong sige bitaw may ka-experience ko ginana gahi kay mga nawong nga mga customer. Ay, nako, ewan ko na lang. Ang hirap maging tindera, no? Ang hirap maging tindera. <laughs> Ako, ewan ko na lang sa inyo. <laughs> Well, anyway, ayan, that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed watching. Thank you nga pala sa pakikinig ng aking mga yaw-yaw dito. <laughs> Ang daming yaw-yaw ni Madam Gracia. <laughs> Okay, ayan, that's it for today's video, guys. Thank you so much sa pakikinig at sa panonood ng aking mga yaw-yaw. Sa aking mga subscribers at viewers, thank you so much for watching these videos at saka sa aking mga previous videos at saka sa aking mga future videos na i-upload pa dito. Thank you so much, guys. I pray and I hope that you all do good and God bless us all. Happy selling. Gracias, everyone. God bless.